May nag-viral na road rage video na naman.
My goodness!
Ang sangkot po dyan, isang delivery rider na nasitang walang helmet sa kahabaan ng General Luis sa Novaliches sa Quezon City nitong Miyerkules. Panoorin natin ha, ito ang video oh. Pero imbes na magpatiket na lang, naku, nagwala pa siya. Inaway at sinuntok ang mga traffic enforcer. Ino mo, oh, inawat, Jesus. Binalibag pa ang girlfriend niya. Sinuntok ng sinuntok yung dalawang traffic enforcer nitong rider na ito. Oh, oh. Inawat siya, kinausap siya na ikaw, oh, huminahon ka. Parang ganun siguro sinabi, huminahon ka iyo, ha? O yan, lumapit yung isa. Sabi niya, ito, mayabang to. Oh, yan. Sisigaw pa siya. Ay, kasi bakit niyo ko sinita? Parang sinabi niya, wala nga akong helmet eh. Bakit niyo ko sinita? Siyempre, sisitahin ka, wala kang helmet. O, sabi niya, ano, suntukan na na tayo. Sabi niya siguro gano'n. <laughs> Ay, nako talaga mga kababayan natin. O, ayan, o. Buti na lang at eto na, kausapin natin si Lieutenant Colonel Jerry Castillo, ang hepe ng QCPD Station 4 sa Novaliches. Colonel Castillo, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo.
Ay, good morning po, sir. Magandang umaga po.
Opo, sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo, Punto Asintado Reload sa PTV at Radyo Pilipinas, sir. Ano ba ang kwento nito sa insidenteng yan? Road rage na naman ito sa General Luis sa Novaliches.
Ay, opo, sir. Kahapon nga po, mga bandang alas 10 ng umaga.
Oh.
Ito po, nag-umpisa po ito. Itong suspect natin si Mr. James Vincent Ortega from Caloocan.
Mr. Ortega.
Opo, 21 years old.
Oh.
Pumunta po siya Novaliches. So from Caloocan, doon pa lang po sa boundary ng Caloocan at Quezon City sa may bandang Damong Maliit, sa may Novaliches.
Oh.
Hinarang na po siya doon kasi walang helmet ng dalawang enforcer, na traffic enforcer ng Quezon City po.
Hmm. Okay.
So doon pa lang po, tinakbuhan niya na agad yung dalawa na enforcer na umarang sa kanya kasi wala po silang helmet dalawa nung kasama niyang babae.
Okay.
So tinakbuhan niya po, sir, ginawa ng ating mga traffic enforcer sa may boundary. Itinawag po dito sa may bandang Novaliches Bayan.
Aha.
So dito po, hinarang po ulit siya ng dalawa na traffic enforcer.
Okay.
Oh, so huminto naman po siya, nung bandang titiketan na po siya, eh bigla pong nagwala, nanakit. Yung isa po, kitang-kita sa video, tinadyakan niya yung isang enforcer. Tapos yung isa, sinapak niya na naka-helmet.
Oh.
<laughs> So may mga gasgas po yung dalawa nung nagpa-medical.
Ano ba? Nakainom ba ito? Nakainom ba? Naka-drugs? Ano ba ito? Eh, siya na nga may kasalanan eh. Siya pa ang nanuntok.
Ayun nga po, sir, kinausap ko po siya, ano bang problema niya.
Oh. Oh.
Eh, ayun nga po, sir, medyo parang mainit ang ulo, sir, parang gano'n. <laughs> Hindi naman naka-drugs, hindi naman nainom. Mainit lang ang ulo.
Oh, ganun ba?
Opo, sir, sabi ko, naku, eh, iba dito <laughs> sa Quezon City, sabi ko sa kanya, sir.
Mm. Oo.
<laughs> So,
O, so, anong, nasaan na ito ngayon? Si Mr.
ay sir,
Ortega?
Sir, kahapon na-inquest na po namin siya sa Hall of Justice ng Quezon City.
Buti nga.
Kinasuhan po natin siya. Ang complainant po natin dito, yung dalawang traffic enforcer na sinaktan niya.
Aha.
Kinasuhan po natin siya ng Article 148, direct assault, and Article 151, resistance and disobedience upon an agent or person in authority.
Assault. O direct assault to. Oo. Ano pa?
So, nakakulong po siya ngayon dito sa Police Station 4, Novaliches po. Waiting po kami sa resolution from fiscal po.
At least na-inquest na kaagad. May lisensya ba ito, sir?
Meron man po. Kaya lang po ayaw magpatiket ng walang helmet. So, yun po, doon po nag-start. From boundary hanggang Nova Bayan, ayaw niya talaga magpatiket po.
May rehistro ang kanyang motorsiklo?
Okay naman po, may papel naman po lahat. Yun lang po, talaga ayaw niya magpatiket <laughs> ng...
Ano pong sabi niya na nakausap niyo ba? Bakit napakainit ang ulo niya? Siya pa nga may kasalanan.
Ayun nga po eh. Parang may kwan siya, sir. Eh, ewan ko kung parang mainit lang talaga ulo niya sa araw na yun, sir.
Oo, ano?
Pati nung kinausap ko, eh, nagdadahilan pa. Sabi ko, in-explain ko naman po sa kanya. Naku po sir, may violation po talaga tayo. Sana po tinanggap niya lang para hindi na po lumala yung problema natin.
Ano ba trabaho niya? Delivery rider?
Ako po sir, TNVS po. TNVS po, rider po.
Pero hindi niya duty during the time niya siya nahuli? Hindi siya nag-duty.
Hindi po sir, hindi po. Kasi nakasibilyan siya sir. Kasama niya po yung girlfriend niya. May lakad lang daw po silang mahalaga sa Novaliches po.
Bakit hindi niya sinuot ang kanyang helmet?
<laughs> Yun nga, tinanong po natin eh, accordingly po, parang nagmamadali siya. So dapat po, yung safety helmet po natin napakahalaga para sa ating kanyan.
Ah. Tama.
Safe, personal safety. At meron po tayong mga ordinansa, pinapatupad ng ating mga LGU na national level nga po yan yung pagsusuot ng helmet para sa personal safety po rin natin lahat yan.
Okay. Kumusta naman yung dalawang enforcer? May mga sugat ba silang natamo o tinamo?
May mga gasgas, may tama po yung isa na natadyakan, na nagpa-medical po sila kahapon, yung isa nasa PAC, namumula pa yung pisngi.
Oo.
<laughs> So sila po yung complainant natin, decided po sila po, kinasuhan po nila yung suspect natin, si Mr. James Ortega po.
Okay, sige. At least man lang at na-aksyon ang kaagad at nahuli. Opo, saludo tayo sa inyo, sa mga enforcer.
Opo sir, naitawag po ito.
Opo, go ahead po.
Opo sir, naitawag po ito sa Quezon City Hotline 122 natin. Ito yung Hotline 122. Just in case na kailangan po natin ng police response, traffic response, ambulance, fire truck, just dial 122 po sa buong Quezon City. At respondehan po natin to within 2 minutes response time.
Okay.
On the site po, naaresto natin yung suspect.
Yung mga enforcers natin, LGUs ito, di ba? Ng Novaliches, tama ba?
Opo sir, opo sir.
Bayan ng Novaliches ito.
Opo sir.
Okay, saludo tayo sa mga enforcer na naging kalmado sa kabila ng pagwawala ng kanilang hinuling si Mr.
Opo sir.
ano pangalan nun? Si Ortega. At saludo rin kami sa inyo po, sir, no?
Opo sir. Oo.
Mga tauhan ng QCPD Station 4 dahil sa maagap na pag-aksyon.
At pagresponde.
Opo, sir. Oh.
Opo.
At naagapan po natin yung kung may mas malala pang mangyari at agad po tayong nakaresponde at inimbitahan natin yung both parties sa station po.
Sige po, paalala na lang, Colonel, sa lahat ng mga motorista na iwasan ng road rage. Go ahead po.
Opo, sa lahat ng ating mga motorista, bawal po mainit ang ulo, sumunod po tayo sa mga batas trapiko. Yung mga enforcer natin, ginagawa lang po laman nila yung trabaho nila. So ito po yung mga pangunahing violation, yung mga pagdadala ng helmet. Sana po pag nagbiyahe tayo, sundin mga safety precautions, magdala ng safety helmet, dalhin lahat ng mga driver's license natin o RCR ng mga motor para hindi po tayo maabala.
Okay, thank you, Lieutenant Colonel Jerry Castillo, ang hepe ng QCPD, Station 4, dyan sa Novaliches, Quezon City. Si LTO NCR Assistant Regional Director Hans Lim, makakausap naman natin. Director Lim, sir, magandang umaga.
Hello, sir. Hello. Hello po. Good morning po, sir. Service. Opo.
Opo, this is Aljo Bendijo, sir. Sa ngalan ni Erwin Tulfo.
Ah, sir, sorry. Sorry, Aljo. Sir, opo.
Oo, wala po si Kong Erwin. Opo ngayon, baka sa Monday, nandito na.
<laughs> Sige po, sir. Opo.
Update, hingi lang kami ng update naman, sir. Doon po sa SUV driver na nagwala naman sa C5 sa Taguig.
Ah, sir, opo. Sorry, sir. Nung November 29 po, na-receive po ng anak niya yung show cause order natin, na-trace natin na siya rin pala yung driver at may-ari ng sasakyan.
Opo. Oh. Oh.
Kaya, saka dalawa, oo po.
Ah, siya. Okay.
Then, may dalawa siyang address. Kaya initially, nung sa registered motor vehicle, hindi natin na-trace kaagad dahil hindi ka nakatira daw doon.
Ano pangalan nito?
Then from there, then from the licensor, si Mr. Kabuhat po. Then from the licensor, nakuha na natin yung exact address niya.
Ano pangalan po?
Mr. Kabuhat po?
Kabuhat ang apelyido.
Opo.
Wala kay pangalan, Kabuhat lang apelyido niya. Taga saan to, sir?
Opo, opo.
Taga saan?
Sa may Taguig, sir.
Sa Taguig.
Acacia Taguig. Opo. Same barangay, but two addresses po.
Oh. Mr. Kabuhat. Ano pong trabaho niya? Police?
Na, wala pa, sir. Oo, kasi sa December 4 pa natin i-hearing, sir. 2 p.m.
Ah.
Na, opo, yun po yung schedule niya sa hearing.
So, wala siyang ibang record sa LTO.
So far, sir, wala po. Yun lang po sa road rage.
Oh.
Opo.
Sige, suspended ang kanyang lisensya?
Registration, both, sir.
Both.
Registration and license for 90 days.
Okay, buti nga. Oh, at least man lang, eh, mabigyan ng leksyon itong mamang ito. Nagastang pulis eh.
Yes, sir. Tama po. Opo.
Pwede ba yan? Kahit sino ngayon na nakikinig, mga motorista, pwede bang hingin ng isang pribadong individual ang lisensya ng nakaalitan niyang driver sa kalsada?
No, sir. Hindi po pwede.
Ah, hindi. O yan, malinaw yan ha.
Opo, hindi pwede po. Opo.
Anong kaso kakarapin, posibleng kakarapin ng isang individual na hindi naman otorisado na <laughs> mag-confiscate na lisensya?
Baka may criminal case pa yon sir, sa part pag nahuli siya ng pulis, no?
Oh.
Pero sa amin po, baka may Titingin namin, sir, sa may batas natin sa 10930, sir.
10930.
Regarding sa, oo, kasi wala siyang authority, sir, to get the license.
Usurpation yan. Parang ganun. Opo.
Yes, sir. Opo.
Segue tayo sa road rage naman sa Novaliches. Nakaabot na ba sa inyong tanggapan ang pagwawala naman ng isang delivery rider laban sa dalawang enforcer na humuli sa kanya dahil wala siyang helmet, nagmamaneho ng motor?
Nakita namin po yung video, since naman may local enforcer nang huli sa kanya, yung nga lang, sir, medyo physically may ginawa siyang masama, no?
Opo.
Then nakuha rin ng police station, ng police, na pick up siya. Yun po yung nakita namin video po.
Pangalan niya James Vincent Ortega.
Po.
Ah.
Then for legal, sir, pinaayos na natin, sir, kung ano yung pwede natin ipataw sa kanya.
Oh. Opo.
Pero since may local enforcer na po nakakuha huli doon, sir.
Abiso na lang po sa mga motorista para maiwasan ng road rage. Director.
Yun, sir, same thing. Opo, same thing.
Oh.
Good morning po sa lahat, no? Iwasan po natin yung mainit na ulo, same. No, hot-tempered, defensive driving.
Oh.
Ingat lang po. Dapat mahaba po yung pasyensya natin sa driving.
Tama.
Dahil minsan buhay po yung nakasalalay sa atin, sir.
Okay. Tama. Okay.